Leptospirosis. Ito ay isang malubhang impeksyon na dulot ng bakteryang Leptospira mula sa ihi ng hayop, madalas mula sa daga, aso at mga alagang hayop sa bukid. Pumapasok ito sa katawan sa pamamagitan ng sugat, gasgas o kahit sa mata, ilong o bibig kapag nagkaroon ka ng kontak sa kontaminadong tubig o lupa. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang mga sintomas ay maaaring lumabas sa loob ng 2 hanggang 30 araw, bagaman may mga kaso kung saan maaaring walang maramdamang sintomas. Maaaring magsimula ito na parang trangkaso, lagnat, panginginig, pananakit ng kalamnan at matinding sakit ng ulo. Maaari mong protektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya sa pamamagitan ng mga sumusunod. Iwasang lumusong sa baha hanggat maaari. Magsuot ng bota at guwantes kung hindi maiiwasan. Takpan ang lahat ng sugat bago lumusong. Maghugas ng sabon at malinis na tubig kung ika'y dumikit o lumusong sa tubig baha. At panatilihing malinis ang paligid para maiwasan ang daga. Kung nakalublob ka sa baha at nilagnat o sumakit ang katawan, pumunta agad sa pinakamalapit na health center o pagamutan. Maagang gamutan, buhay ang maliligtas.